Mga sir, mga idol, mga ma'am, mga ano. May teknik pala dito pag yung ano, dito. Magbukas ng ganito. Ay, nabuksan ko na ito eh. Nabuksan ko na. O, ayan o, nabuksan ko na. May teknik pala dito. Yung hindi mo siya itataktak. Oo, hindi mo itataktak. Bubutasan mo siya. Bubutasan mo siya dito. Dito may butas oh. Yan, binutasan ko kanina. <clears throat> Yung pala, kailangan hihipan mo lang, hindi yung itataktak mo ganun. Oo, hindi mo itataktak. Hihipan mo siya. Tamo. Oh, tamo ha. Oh. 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 Oh, ayan oh. Oh, manood nyo. Ha? Oh, bilis ano? Bilis magbukas ano? Ayan oh. Oh. Oh, magic, magic. Magic. Yung pala yun. Ganun lang pala yun. Tapos, ang gagawin natin ngayon, hahatiin natin. Tayo magluluto ng, anong pangalan niyan? Hansong lechon meat. Ayan. Ano? Ganyan lang. Ayan o. Ha? Nipis lang pala ito. Ayun o. Ayan o. Oh. Eh. Ano kaya ito? Nakakain ng hilaw? Ha? Nakakain kaya ito hilaw? Ano? Hmm? Sarap na pala yun. Automatic ano? Automatic. Hihipan mo lang sa puwit. Hihipan mo lang sa puwit.
Taas natin. Tapos, tayo magpapaapoy na. Nawala naman yung aking posporo dito. Talagang aking tawag naman tawag ito mga to. Bahala ka. Ha? Nagawan tayo ng apoy. Yan o. Lalagyan ka ng plastic. Oh, pag naglagay ka ng plastic, lalagay mo si bao. Ah, guys, ganito guys. Ito ang trabaho ng vlogger. Ang trabaho ni Alfredo Lacerna Vlog. Yan, ganyan lang. Oh. Lalagay mo lang ilalagay. Tapos sisindihan mo siya. Nasa na. Wala. Wala akong nakitang plastic. Ay, ito. May mantika. Langis pala. Ha? Lagyan na ha. Yan o. Ito. Lagyan natin ito. Sindihan natin ito. O, diba? Luto tayo ng ulam ng ating mga alipores para hayahay. Okay. Ayan na uli. Mahaba na. O, di ba? Ganun lang yun.